Rhoda. Napilay si Rhoda. Anyari sa'yo? Ah, wala yung singsing. Tinanggalan ng singsing. Awit na yan. Umuwing walang singsing mga birdkada. Yan oh. May ibon na tayo. Wrong pick yata tayo. Blue bar yata yung nauna. Wala pa yung mga pinuling natin, mga birdkada. Time check tayo. 8:20 yan. Pagbilao, mid-toss mga birdkada. Sa WPFC tayo nagkarga. Ayun, nandito na yung checkered. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Jeric, yung pangkalog nga. Kalugan mo na, ma. Saan yung checkered? Ayan na, ayan na. Pasok, pasok, pasok. Andito na siya. Ayan, ayan. Pasok, pasok. Ha? Pasok, pasok, pasok. 160 yung speed. Sana nakadali tayo. Ito, nandito na rin si Baliling, mga birdkada, eh, no? Agaw. Second dropper. Papasukin natin. Birdkada, dumating din yung itim natin. Ayun, nakalak na natin siya. Etong si Paling ayaw pa pumasok. Naunahan pa siya ng itim. Kaya meron pa tayong dalawa. Blue bar tsaka si Lady Red Max. Dumating na. Uy. Meron sila. Ayun, oh. Umikot pa. Ayan, sinungkit na. Ayan na sila. Blue bar. Lagi sa bubong. Yun, si Lady Red Max. Pasok, pasok, pasok. Ayan na. Si ano, si Rhoda nandito na rin.
Rhoda.
Yung pula hindi pa umaano dahil wala pa yung
Napilay si Rhoda. Anyari sa'yo? Napilay ah. Ang naserga si Rhoda.
ayaw pa niyang pumasok dahil wala pa yung itim.
Pilay. Awit ah. Pilay ata si Rhoda. Nangyari sa'yo? Ah, wala yung singsing. Tinanggalan ng singsing. Awit na yan. Umuwing walang singsing mga birdkada. Yan oh.
Ayun na yung
Gago naman yan oh.
oh, sabi ko hindi pa.
Tinanggalan ng singsing mga idol yung ibon natin.
Kaya ayaw pa pumasok dahil wala pa yung itim eh.
Paano ilalaban to?
Andiyan na oh.
Awit.
Ayan pa oh, tatlo.
Ayan, ayan. Dumating pa iba natin. Nabawasan tayo ng warrior ah. Ayos yun ah. Ito na si Jenjen.
Ayan na oh.
Ang saklap naman nun. Ito na yung itim.
Kaya ayaw pumasok ng pula eh. Wala pa yung itim.
Ayan, hindi ko na ikaklak to si itim. Late na eh. Sabay lagi sila ni Jenjen dumadating oh.
Oo. Eh,
Awit. Tinanggalan ng ano, ng singsing yung ibon natin mga birdkada. Nabawasan pa tayo ng warrior. Awit na yan. Ngayon lang tayo nagkarga dun sa loading station na yun oh.
Umalis na ng sing-sing.
Oh, wala singsing. Awit na yan. Ha, pakita ko siya sa inyo. Kawawa naman. Yun mga birdkada, awit na yan. Si Rhoda natin, hindi na natin mailalaro. Ayan, wala naman. May maliit na sugat lang siya. Ayan oh, tinanggalan ng singsing yung ibon natin. Awit. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Kung paano natanggal yung singsing, no? Pero yan, may konting dugo yung ano niya, paa niya. Kaya siya pipilay-pilay. Pero wala na siya singsing. Yan. Galing pa naman to kay Idol Rod Slope, no? Awit na yan. Napagtripan yung ibon <laughs> natin. Hindi ko alam bakit tinanggalan ng singsing, no? O bakit natanggal yung singsing niya. Pero piring ko tinanggalan siya ng singsing.
Umpisang bata pa, di ba yun?
Yan.
Yung sing-sing niya, no?
Oo, umpisa. Hindi naman basta matatanggal yun. Kung sakaling sumerga man to mga birdkada, dapat bali yung paa niya.
Ayan pa.
Saka hindi basta matatanggal yung singsing. Feeling ko tinanggal to. Hindi na ako magkakarga dun. Ngayon lang ako nagkarga dun eh. Nagkaganto pa oh. Napasama pa yung midtoss natin. Awit na yan.
Bakit bago yan ang kinargaan mo?
Bago. Sa WPFC ako nag-load eh. Awit na yan. Natanggal pa yun. Wala na, bawas na. Isa pa naman sa inaasahan natin to.
Ayan na, ring-ring, ring-ring.
Nakapatibayan pa to sa NHPC. Kaya lang, tinanggalan ng singsing. So, paano na siya <laughs> ngayon? Wala na, awit. Nakaka-bad trip. Mga birdkada, bilangin natin. Dumating pa si Kulot nung binibidyoan natin tong si ano, si Rhoda. Sayang si Rhoda. Awit na yan.
Derby na eh. Tinanggalan pa ng singsing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9.
Ito pa isa.
9 pa lang sila. Kulang pa ng isa. Check natin kung sino yung kulang. Yan. Ayun pala yung pansampu. Kompleto na pala sila. Yan. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kompleto na pala yung mga warriors natin. Ayan. Bawas na naman tayo, no, mga birdkada. Ang may derby na lang natin nito is 8 na lang kasi si Balileng is ititigil na rin natin. Yan. So, lucky 8 na lang matitibay ang ilalaro sa linggo. Sa Biyernes, ikakarga natin sila sa first lap Naga, no? So, eto, gagawin ko na lang breeder to. Napakaganda pa naman ang lahi nito, mga birdkada, ni Rhoda, no? So, inaasahan kong tatapos siya. Nabawasan tuloy tayo sa patibayan. Kompleto sana yung patibayan natin.
Kaya muna.
Yan, naawit patuloy, ayan, no?
Eh, hindi niya maitapak.
Hindi yan matatanggalan basta ng singsing, mga birdkada, nang hindi sinadya yung pagkakatanggal, no? Kasi kung sumalpok yan, dapat bali yung paa niyan. Hindi basta mababasag yung singsing. Ano yun? Sa singsing mismo tumama yung salpok niya. Ayan, no?
Hindi niya maitapak.
Malamang to, inatak yung paa saka tinanggalan ng singsing. Nasa crates. Kawawa naman. Ayan.
Minsan atakin mo, hindi naman matatanggal eh.
Hindi. Saka binasag yung singsing niya.
Binasag siguro.
Ayan, oo. Kaya may sugat nga siya maliit eh.
Sasabihin. Sasabihin.
Malamang plenize yan. Maliit lang yung sugat niya eh.
Sasabihin niya.
Kasi kung sumalpok yan, bali yan. Hindi, ano, ang dami ko nang sumalpok na ibon. Ayan. Hindi napuputol basta yung singsing. Nababali na yung buto pero yung singsing hindi nababali. Hindi nababasag. So dito ko natatapusin yung vlog na to ng mga birdkada. Nakakalungkot tsaka nakaka-bad trip. Pero kasama sa karera yan, may mga gumagawa talaga ng ganyan. Piniperwisyo yung kapwa nila pansir. Mga hindi tunay na pansir yung mga ganyan. May karma naman sa nila yan. So agad dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy flying mga birdkada. Good luck sa Biyernes. Sana wala na mabawas sa walo nating panlaro. So painumin ko na muna sila. At uhaw, galing sila ng Pagbilao eh. Let's go!